Galing naman.
Hayaan mo na.
O, tingin, o, tingin.
Mas maganda tong, ay, mas maganda tong saging ngayon.
Ayoko, nakita na ako kahapon.
Kaysa kahapon.
Magalaw siya.
Ay, si Mami yun lalagyan.
Kunin mo yung gatas. Okay lang, punasan mo.
Ayun yung kutsarang malaki sa gabi.
Kuya, anong kinain niyo?
Nagmakdo. Pare, asukal yan. Asukal.
Ha?
Wow, hawak mo na.
Ha? Pinangat? Gaway!
Oh.
Oh, Manay, oh, naman.
Kala ko isda yung pinangat eh.
Manay! Bibidyo kita.
Oh, halika na dito.
Ah, kami dito.
Oh.
Hold this.
Hindi ako naligo Ate Linda na ganyan.
Naantok na ako.
Yan po, naglulusak, hindi pa naliligo yan.
Binubuko.
Bastos.
Balin masira mo nini. Ay, may unsin ano?
Hmm.
Ah, gatas na malapot.
Kalahati.
Maluyahon maglusak, ang paralusak.
Sarap.
Dalawang salang? Ah, okay.
Oh, kalahati.
So, napunta sa Subaboy. Tagalog nga eh.
Ah.
Alam
Hoy, lagay mo doon.
Tagalog ng ano?
Baboy.
Ano?
Chicken.
Baboy!
Tagalog, tas, tas lahat sinabi.
Pig. Tagalog.
May Tagalog.
Tagalog.
Tagalog, baboy.
Pass.
Yung isang ano nga, hindi ko alam ang taga ang Tagalog.
Tagalog ta.
Sabi niya, hindi ko alam ang Tagalog. Ganun siya ng ganun. Nagtawa na.
Ano dyan, dyan mo na.
Ano bang words yun? Ano bang words yun? Si Joey, masulsol yan.
Oo.
Mahirap pala mag ano, lasak.
Ayun yung babae nag, ano, mama.
Ano nilagyan mo na ng malapot?
Ano na lang, yun lang ko.
Arabic. Naantok na ako.
Yan po, naglulusak, hindi pa naliligo yan.
Binubuko.
Bastos.
Balin masira mo nini. Ay, may unsin ano?
Hmm.
Ah, gatas na malapot.
Kalahati.
Maluyahon maglusak, ang paralusak.
Sarap.
Dalawang salang? Ah, okay.
Oh, kalahati.
Napunta sa Subaboy. Tagalog nga eh.
Ah.
Elephant.
Hoy, lagay mo doon.
Tagalog ng ano?
Baboy.
Ano?
Chicken.
Baboy!
Tagalog, tas, tas lahat sinabi.
Pig! Tagalog!
May Tagalog.
Tagalog!
Tagalog, baboy.
Pass!
Yung isang ano nga, hindi ko alam ang taga ang Tagalog.
Tagalog tas.
Sabi niya, hindi ko alam ang Tagalog. Ganun siya ng ano. Nagtawa na. Ano bang, ano bang words yun?
Ano Tagalog!
Ano bang words yun? Si Joey, masulsol yan.
Oo.
Mahirap pala mag ano, lasak.
Ayun yung babae nag, ano, mama.
Nalilagyan mo na ng malapot.
Ano na lang, yun lang ko.
Arabic. Tagalog, oo. Pig!
Oh.
Sabi ni Joey, pass!
Bilang Bilang akong 20. Bilang daw. Mga kulang.
Ano yan? Lokaron yun.
Ah, baboy yung word, tapos inano, pig.
Palito lokaron yun. Oo.
Malapit na.
Kulang. Aray ko.
Silot daw.
Pwede na ito yung lagyan. Na. Nilupak.
Picturean na send ko kay Fiona.
Ito nga, ipapadala ko to kay Donna.
Kumain na ako, nag-ano na yun.
Nyug na lang.
What? Ay.
Kulang na naman. Tirhan mo yung pangalawa.
Mamaya na yan, mami.
Baka mamaya wala na yung pangalawa.
Hindi, madami pa to.
Okay.
Kaya
Siyempre, ikaw ang,
Hayaan mo na.
magbebenta tayo.
ikaw ang nandyan eh.
Para sabihin, sino yung, sino babae yun? Ay!
Ay, sinong babae yon? Ang ganda.
Si Kuya Tawang mo nang i-video kasi ala naman siya sa kahapon.
Oo. Kay Tawang natin. Si Tawang ang ano ngayon, ang bida.
Lahat kayo Manay eh. Manay vlog nga eh. Video mo sa Manay vlog.
Buo. Masarap nga yun, may nangangalot eh.
Ah!
Ay, ano, matamis.
Ah!
Ano yun?
Dapat nagkakanta habang nagkukwento.
Sisinglet.
Sisingit ng kanta.
Ah.
Ito mas matamis.
Oh.
Hindi man.
Ano man sa'yo? <laughs> Bahala kay upload ko to.
Ah, pagod na.
Ang naimod, puro pinalaypay. Ganun talaga man.
Ang talaga pag vlogger.
Ayun no, bobo.
Ay, ano. Kalak mo.
Mas maraming nyug to.
Kuha mo ko kutsara.
Ito? Parang ganda nga tingnan eh.
Masarap siya. Mas masarap yan.
Pero soko na para ano?
Tama na.